Guys! <laughs> Meron na naman nangyari guys eh. Meron na naman nangyari na medyo kamote yung gwardiya. Kamote. Makasabi natin kamote. Mali ang ginawang desisyon para sa duty niya. At walang, walang nanalo. Parehong talo. Anyway guys, ah, para maintindihan natin yung ibig kong sabihin guys, ay pag-usapan natin. Tara! Alright guys, welcome sa Reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Okay. Bali, pag-uusapan natin ngayon guys ay ang init ng ulo sa duty. Rrrr. Ganun eh. Diba? May init ang ulo mo. At yan ang hindi mo dapat, di ba, ipairal pag nag-duty ka. Okay? So bago ang lahat guys, baka magulat kayo na hindi naman mukhang si, o security officer itong nagsasalita sa mukha, sa harapan nyo. At hindi security, hindi security guard ang mukha. Dahil guys, ako ay isa nang retired na po ako. Sa lahat ng mga video guys, pinapaliwanag ko na eh, hindi na po ako active sa serbisyo. Kasi may nag-comment sa akin, eh, salita ka ng salita ng tungkol sa gwardiya, mukha ka namang tambay. <laughs> Ako po ay retired na at isa na akong self-employed. Wala na po akong amo. Okay? So ito ang aking binabahagi sa inyo ay mentoring to, guidance to sa mga papasok ng mga security guard. Kaya kung kayo ay nag-a-apply ng security guard o isa ng security guard at gusto nyo ng advanced knowledge, gusto nyo ng mga mga information na hindi basta-basta binibigay sa mga training. Kung ibibigay man ay may bayad. Oh, di ba may bayad yan? Ayusin mo natin yung buhok natin. May mga bayad yan guys kasi ang mga company ay nagbibigay ng enhancement training, advanced training sa mga kanilang personnel na security guard, which is pili lang yung mga employed lang nila at hindi binibigay sa lahat ng gwardiya. Ang nakaka-avail lang yan ay yung mga malalaking kumpanya na tulad ng na dinaanan ko, mga nadyutihan ko. Kasi nga, ako ay galing sa bangko, mall, embassy, uh, mga government institution. Basta marami, halos naikot ko dito sa, Pilip- sa Pilipinas, sa Metro Manila, sa aking duty. Anyway, so, kaya kayo, kung kayo ay nag-a-apply at magkaroon ng mga information, ay, dalawin na po yung channel ko. Ayan, channel ko po guys.
Pag nasa channel ko na kayo guys, pindutin niyo yung playlist dyan. Ayun yung playlist oh. Oh. Okay, pag dumating na kayo sa playlist, ayun yung playlist guys, ay meron tayong tinatawag na Security Guard Matters. Ayan. Okay, sa mga playlist natin guys, marami din tayong mga video dyan. Ma gusto nyong ma makuhan, tinatawag na makadagdag kaalaman din ninyo, di ba? Karanasan, ayan, may karanasan, mga kuhan dyan. Kung gusto nyo rin makilala ang nagsasalita sa harapan nyo ng lubusan, eh may mga video tayo dyan na medyo masasama, mapapanood yun na kung sino yung nagsasalita. <laughs> Okay? So anyway guys, uh, ano nga ba itong pag-usapan natin? Huwag gamitin ang init ng ulo sa duty. Diba? So, kasi guys, kung ito ang ipapairal natin, sigurado, sigurado, walang mananalo. Okay? Wala. So, bago ang lahat guys, reaction video muna tayo guys. Tala, panoorin natin guys.
Dito kami sa labas eh. Sir, parehas tayo. Sir, kung empleyado kayo, empleyado din kami. May karapatan din kami. Sige. O, sige. Video natin. O, ayan sila oh. Sir Ramon. Ito mga to. Ayan. Sir Ramon. Pinapalis kami dito sa tabi ng express. Dahil hindi daw kami dito. Oh. Sir, wala naman kami ginagawa. Nagpapahinga lang kami. Oh. Oh, yan ha. Tinatakot pa kami. Tumakbo yung isa. Oh, sige. Sige, yan. Oh, ito. Sir, nagpapahinga lang naman kami dito eh. Wala naman kami ginagawa, sir eh. Wala ba kayo sariling pera, bossing? Nagpapahinga lang naman kami dito eh. Wala ba kayo sariling
Okay guys, uh, alam ko na marami nang nagbibigay ng reaction video sa video na yan. At kung sino pa yung hindi updated sa balita na yan, ito ay mga tansya-tansya lang natin at hindi ito ang tunay na nangyari. Okay? Kung na, nakita niyo ang video na yan, may dalawang workers ng expressway worker ba yata yon, nagpahinga doon sa labas ng pins, uh, pins ba, yung bakod ng company, dito sila sa labas. Dahil malilim, doon sila nagpahinga siguro, upo-upo. Kasi nga, break time siguro. Kasi mainit yung panahon eh.
Ngayon, nung sinita sila ng gwardiya na huwag kayo dyan, siyempre nag-react ngayon yung dalawa. Bakit mo kami pinagbabawalan? Eh, wala naman kami sa loob ng company nyo. Hindi naman kami sakop ng inyong tinatawag na E O R. Bakit nyo kami paalisin? At una-una, wala naman kaming ginagawa masama kundi nagpapahinga lang. Di ba? So, nagpaliwanag yung gwardiya na empleyado daw sila. O ano ba? Sinabi rin ng isa na pareho tayong empleyado, sir. Wala kaming ginagawa masama. Bakit nyo kami paalisin? Hindi naman kami pumasok dyan sa teritoryo nyo. Ang ginawa naman ng gwardiya, ano, tumakbo doon sa, siguro sa kanilang opisina, kinuha yung kanyang firearms at walang ano-ano, walang ano-ano, kinasa at binaril yung patnubay sa mga magulang, patnubay sa mga manunood, ang mga kabataan ay gabayan kasi ito ay medyo masilang si, si, tinatawag na isyo, sa, masali, masilang usapin. Ah, hindi ko rin alam kung bibigyan ba ng kwanto sa ng YouTube, pero gusto kong ipahatid to sa mga, lalo na sa mga bagong gwardiya na huwag natin pairalin ang init ng ulo. Anyway, nandun na, nadisgrasya ng gwardiya. At balita ko ay sumuko daw yung gwardiya na may dala ng abogado. Anyway, so pag-uusapan natin. Ha? Una-una, siguro yung mga security guard na yon ay hindi sa agency yun. Feeling ko company yun. Una-una, walang uniforme. May isang gwardiya doon nakausap nila, hindi siya naka-uniforme. Hinuli din yun. Inimbitahan din yun sa, sa ng mga pulis dahil doon sa nangyari. Yun ang naging huli kong balita doon sa video. Ha. At yung sumuko nga daw yung kuwan. Alam, ang pagkakaintindi ko, hindi sila, kuwan eh, parang company guard sila eh. Company guard, yun ang pagkakatansya ko doon sa sitwasyon ha. Kasi hindi sila naka-uniforming gwardiya eh. Civilian sila eh. At nakita mo yung suspect ay medyo may pagka malusog. <laughs> Panay ang kain siguro ng baboy kaya na high blood. Kaya yun, konting, okay, pag-usapan na natin, wag, wag natin ipairal ang init ng ulo sa duty. Una-una guys, palagi nating idaan sa diplomasya. Huwag nating ipairal yung pride natin at yung ating tinatawag na init ng ulo sa duty. Ganito yan guys ha. Ang security guard guys ay tinitrain tayo for maximum tolerance. Ano ba yung maximum tolerance? Hanggat maaari tayo ay tinatawag na mag-a-adjust sa sitwasyon, mapagbigay, ay ibig sabihin yung timpi natin, yung ating pigil sa kuan, sarili ay medyo habaan natin. Kasi we are dealing our client and customer. Anyway, hindi naman yung gwardiya. Ito lang ay dinidikit lang natin. Alam ko hindi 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 security through agency yun. Alam ko direct hire yung mga gwardiya na yun. Direct company kasi ganun kalakas ang loob. Diba? Grabe naman yung ginawa niya, di ba? Hindi man lang niya nag-fire uh, warning shot para doon takutin man lang. Siguro inisip niya kung i-warning shot ko to, the same kaso lang din. Di, tirahin ko na lang. <laughs> Anyway, mali yung ginawa niya, guys. Isang kamoteng desisyon yun sa ginawa ng gwardiya na yun. Hindi yun ang kuan. Kaya nga tayo mga security guard ay dapat nagtitraining tayo at nanonood tayo ng tulad ng mga video ko dahil para guided kayo. Guided kayo na hindi mag-come up sa maling desisyon. Kung problemado kayo sa bahay nyo, marami kayong problema sa bahay nyo, marami kang problema, inaway ka ng asawa, hindi ka nakalato-lato, walang lato-lato yung asawa mo, mainit ulo mo pumasok sa trabaho, huwag mong dalhin. Kasi bakit? <laughs> Excuse me. Yun ang magiging resulta mo. Makakadisgrasya ka. Ah? Ang ating baril ay last option defense natin yan. Kung may threat na tayo sa buhay natin at sa buhay ng kliyente natin, that's the time na gagamit ka ng baril. Pero kung wala naman threat, bakit mo gagamitin ang baril mo? Kaya nga ang mga security guard, binibigyan lang ng iilang bala na ng baril. Hindi kasi tayo combatant, guys. Ano ba yung combatant? Hindi tayo tulad ng mga scout ranger, mga ano, commandos na tinitrain talaga paano mag kuan, tinatawag na makipaggera. Kaya nga ang training nila iba ng mga yan, iba. Kasi bakit? Talagang yun, suk-, talagang sukatan ng tapang talaga yun. Yung mga scout ranger, commandos ng mga military natin. Kasi nga, kumbaga, ngipin sa ngipin ang labanan doon sa gubat. Eh tayo mga gwardiya, hindi naman tayo tinraining para magkumbatan. Tinraining tayo para mag-maintain ng peace and order sa ating client. Bakit client ang ginagamit ko? Kasi yung binabantayan nating kumpanya, kliyente ng agency natin yun. Doon tayo nagtatrabaho. So yung tayo mga security guard, kaya sinasabi tayong lisensyado tayo, professional tayo, kasi we are equipped. We are equipped of knowledge regarding sa trabaho natin. Which is, hindi lahat ng security guard ay nagtitraining. Hindi lahat ng security guard ay well-equipped. Ano ba yung well-equipped? Mayroong tinatawag na kaalaman Tamang kaalaman sa kaisipan. Kaya yung ibang gwardiya, nagka-problema lang sa bahay, marami lang utang, pumunta sa trabaho, konting pagtatalo lang, ay iyon na. Isipin nyo guys, kaya tayo nagtatrabaho bilang security guard ay para sa pamilya natin at sa sarili natin na may kita tayo. Hindi ka nagtrabaho ng security guard para lang makulong o kaya mamatay ka dyan sa duty mo. Kung may nangyari man ganun, eh yun ay tinatawag na isolate, isolated cases lang. Di ba? So, yung init ng ulo natin, ay huwag natin dalhin sa duty natin at idamay mo yung ibang tao na namuhay ng maayos. Di ba? Kasi ang baril, kaya nga may tinatawag ta cardinal, di ba? Handling situation, ah, handling how to handle your firearms. Tinuturo sa atin yan. Kasi nung ako, bago pa ako, nung bata pa ako, unang duty ko, talagang natatakot akong hawakan yung baril ko. Nilalagay ko lang siyang ganun, pero hindi, eh kasi, kuwan nga eh, hindi rin ako nag-firing dati. Dati ha, yung, yung mga time na, uh, kasi nga, R O T C graduate nga ako, so binigyan lang kami ng kuwan. Anyway, exemption. So, yung baril ko, na hawak ko, hindi ako makapaniwala na totoong baril na. Pero sa totoo lang, hindi ko alam kung gamit, paano ko gamitin yun. Ah, anong ga-, dapat ko gawin? Ganon. Kaya yung iba, ma-feel lang nila na may baril na sila, ay hari-hari na sila. Ha? Ano yun? Mayos na, pasukin yung batok mo. Hmm. Tulad nung si Kuya, halatang high blood eh. Sa katawan pa lang, punong-puno na ng kolesterol eh. O di nainis ng konti, pinausok niya yung batok ng kausap niya. Anyway, ano mangyayari sa'yo? Kung i-analyze mo yung sitwasyon noon, napakasimple lang. Di ba? Pero pinarating mo, pina, inaabot mo yung sitwasyon, pinalala mo. Kunwari, kung ikaw, paano lang naman yung kausapin mo lang naman, sir, pasensya na kayo. Kasi yung, yung area namin dito, sir, kasi mababa lang yung bakod nila eh. Marami na pong nakawan na nanangyayari. Ah, baka ho, mapagbintangan kayo at siyempre, ayaw naman na may mangyari kasi alam ko naman na kayo po ay wala naman pong intensyon na ganun gagawin. So kami naman po ay inutusan lang ng kumpanya na Distansyahan yung area na to. Sana maintindihan nyo, sir, kasi sabi mo, empleyado ka, empleyado rin ako. So ako, ako isang empleyado, eh, sumusunod lang din sa utos ng mga boss namin sa kumpanya. So I hope na maintindihan nyo na wag kayong wag kayong wag na kayo dito to stay kasi nga may nanganakawan na pong nangyari dito sa loob ng kwan. Kasi mababa lang yung area, yung yung kanilang bakod. Baka tinatalunan ng mga scavenger yon, nangunguha ng mga valuable items sa loob, at yung mga gwardiya doon ay lulugto-lugto, ay hindi nila mabantayan. So napapagalitan sila. Di ba? Ano nga, tatanga-tanga kayo dyan sa duty nyo. So ngayon si Kuya, dahil nasabihan na napag, napagsabihan ng hindi maganda ng mga amo siguro niya. Siguro lang guys, ha, wag kundi ko sinabing kuhan, uminit yung ulo. Kaya pag may kuhan talaga dyan, yari talaga, pausugin ko talaga yung batok niya. Na eto na, nagkaroon na nga ng pagtatalo. Isipin mo naman, ha, konting bagay lang yun, tinakbo. Hinta, nagsuot ng helmet, tumakbo doon. O, di ba? So guys, ha, bakit kailangan gamitan ng armas na wala namang threat doon? Nag-usap lang naman kayo, nangatwiran lang naman yun nasa ta- sa labas. Sana nga, itutuloy niya yung, yung tao na nadisgrasya ay ipaglaban nila yung karapa, yung kuwan nila kasi baka baka i-waive na lang din nila at magpabayad na lang. Di, di ba? So hindi maganda yung ginawa, guys. Wag na wag na wag niyong gayahin yon kung kayo ay bagong security guard ngayon. Ako guys, noon nung mga panahon na nagdu-duty ako, maraming unfair na nangyari sa akin at nagka-come up talaga ako na mamaril. Nagka-come up ako na mamaril kasi nga feeling ko api na ako eh. Pero nagliwanag pa rin ang aking kaisipan. Bakit? Ah, pride lang to. Nagalaw lang yung pride ko. Yun, nagalaw lang ng pride ni Kuya dun eh. Dahil nabara lang siya eh. Wala naman kaming ginawa rito ah. Nag-stay lang naman kami rito. At pangalawa, hindi naman yung, hindi naman to area nyo ah. Nasa labas na kami ng bakod nyo. So, ibig sabihin, hindi nyo na area to. Ba't kailangan nyo kaming pag... Di yung pride niya. Anong area? Hmm, ganun-ganun na siya. Di ba? So, yung pride natin at yung ulo, mainit. Kasi walang lato-lato ng asawa. O ano? Dinala mo sa trabaho mo. So ngayon, dahil dinala mo, konting pagtatalo, pinakanta mo yun si, kuwan mo, eskwala mo, pinakanta mo. O ngayon, pagkatapos ng mangyayari, anong mangyayari sa'yo? Di ba guys? So kaya nandito ako para i-guide ko yung mga baguhan. Na baka akala nyo, hawak-hawak nyo na yung eskwala nyo, Feeling nyo ay nasa Batang Quiapo na kayo. Di ba yung mga astahan sa Batang Quiapo? Kala mo kung basa-basa na lang, one. Hindi ganun ang totoong buhay at hindi ganun ang totoong pag-duty. Guided tayo ng eleven General Orders, Code of Conduct, Code of Ethics. Kaya yung mga yan, meron akong mga video dyan, yung Code of Ethics na hindi ko pa tinapos kasi nga, nagkakaroon tayo ng mga reaction video na pwede na, ah, kailangan natin aksyonan agad para magbigay liwanag sa mga bagong security guard na nagjo-duty. Okay guys? So ang ating lesson learned sa reaction video na to ay lawakan ang kaisipan. Okay? Maximum tolerance, guys. Maximum tolerance. Okay? Kahit na nga may kutsilyo yung tao, may kutsilyo, ah, ang tapang na. Pero distance naman, at talagang susugurin ka, hindi, hindi ka pa rin entitled na patayin mo yung tao kasi bakit kutsilyo lang yung sa kanya eh. Baril yung sa'yo eh. Di ba? Anong supposed to be action ang dapat gawin? Ha? I-neutralize, i-neutralize mo lang yung tao sa pamamagitan una-una. Diyan ka lang! Hmm. Diyan ka lang! Kaya susukoy, warning shot agad. Pang! Warning, warning shot muna. Kasi baka may maka, makakuha ng camera na binaril mo agad. Warning shot muna. Tigil ka! Pag ayaw talagang tumigil, anong gagawin? Tirahin mo na sa paa. Sa paa na lang. Diba? Sa paa na lang kasi distance naman eh. Maliban lang kung maliban lang kung may dalang kutsilyo at bigla kang, yan, kinuyog ka, ganun-ganun kayo, nag-scramble na kayo, at nakakuan ka, ayan, wala na. I, may katuwiran ka na doon na hindi ko na mapi-, mapiling asan siya tatamaan kasi nag-scramble na nga kayo. So, ibig sabihin, situational ang ibig sabihin ng paggamit ng ating baril, guys. Hindi yung nat-, nagalaw lang yung pride mo, nagalaw lang siya, yung yabang mo ay nagalaw lang, tulad ni Kuya, ah, hintayin, hintayin niyo ako dyan. Hmm. Pagkakuan, walang sabi-sabi, walang warning-warning shot, tinira agad. Mabuti na lang kamo, yung biktima ay may kuha silang kamera. So kahit papaano, matibay-tibay na ebidensya yon kung sa korte na mag-usap. Pero kung wala yung kamera, malamang-lamang pwedeng gawan ka ng kwento nun. Na tumapunta ka, nahabol nyo, ganun. Kasi guys, sa alam mo na pagdating sa kasuhan guys, nagdidepende na ngayon yun sa kakayahan mo sa abogado. Alam mo ang mga, mga abogado, kaya pinag-aralan nila yan kung paano i-twist yung iyong sitwasyon.
So talo tayong mga taong walang pang-abogado. Di ba? Wala tayong pang-abogado, kaya ta- matatalo tayo. So anyway, ganun, ganun ang, ganun ang ating lesson learned na kalmado tayo, huwag dalhin ang problema sa duty, at yung init ng ulo, ihinga mo muna yan. Kunwari, mainit ang ulo mo, ihinga mo muna yan. Ganon, ihinga mo muna yan. At tsaka ka. O ngayon, kung hindi mo kaya, dahil pilosopo, may mga bastos talaga guys eh. May mga bastos na kausap. Kausapin mo yung kasamang pre, paki-handle na nga to. O kaya, eleven general, ay, nine, number nine, general orders. Diba? To call my superior officer. Eh, ibang klase yung officer na, officer na gwardiya yun. Eh. Ibis na siya yung malawak ang isip, siya yung magkuhan ng kuhan. Siya tuloy yung nag, nag-initiate sa sitwasyon na alam niyang alanganin. So, yun lang you guys. I hope na maintindihan natin ang ibig kong ipahiwat, ipaintindi sa inyo na huwag gamitin ang init ng ulo sa ating duty. Okay guys? So kung sa inyo ay maliwanag guys, baka pwede makahingi ng like guys. Ngayon kung hindi nyo nagustuhan at napangitan kayo, i-dislike nyo yung video guys. Nandyan lang, pipindutin lang ninyo guys. Okay? Kung mayroon naman kayo napapanood na mga tinatawag na advertisement, sana mapanood nyo ng buo para na lang i-reward nyo sa akin. Although wala pa tayong sweldo sa YouTube, pero hanggat, ang, ang, kung pwede nga lang, mapanood nyo ng buo. At yung mga silent viewers o kaya hindi pa subscriber, mapindot nyo yan. Ayan guys, ayan. Mapindot nyo yung subscribe button dyan. Idamay nyo na yung notification bell para updated kayo sa ating mga topic. So guys, hanggang dito na lang tayo guys. I hope na nagustuhan nyo to at maging gabay nyo sa inyong duty. Bye-bye guys!